Ikaw ba ay naghahanap ng itatayong negosyo? O kasalukuyan ng merong negosyo? Para sa iyo ito. Maging Philtech merchant na sa inyong lugar at kumita sa bawat transaction. Ang Philtech ay ang leading provider ng ATM withdrawal business and other financial services sa buong bansa. Philtech is a corporation registered under the Securities and Exchange Commission with SEC number CS201640255. Alam mo ba na meron lamang humigit kumulang na 22,000 ATM sa buong Pilipinas na merong lagpas 113 milyong katao? At nasa 50% lang ng lahat ng barangays ang merong naabot na bangko. Ito ay nangangahulugan na meron 20,000 barangay sa Pilipinas ang walang access sa mga banking services, lalo na sa mga ATM. Kaya sobrang taas ng demand sa mga negosyo na katulad ng Philtech ATM withdrawal. Lalong-lalo na sa mga lugar na sobrang layo pa ng kailangan takbuhin para lang makapag-withdraw ng pera. Patok na patok ang Philtech ATM sa mga sari-sari stores, convenience stores, travel agencies, remittance businesses, hotels, schools, at marami pang iba't ibang uri ng mga negosyo. Ano-ano ba ang meron sa Philtech Negosyo Package? Premium Merchant Account. Number 1. Magkakaroon ka ng full access sa aming ExpressLoad account, wherein pwede kang mag-unlimited GCash cash in and cash out, unlimited GCash padala, Maya cash in and negosyo top up, smart padala send and receive anywhere. Digital banking, bills payment, G-Satellite direct loading, Cignal direct loading, prepaid loading business for all networks, at marami pang iba. Number 2. May free to use ka na 1 unit of ATM Go device with lifetime warranty, kung saan maaari kang mag-transact at kumita sa mga sumusunod. ATM withdrawals, balance inquiry, fund transfers and deposits, change PIN, QR and cardless withdrawals, at marami pang iba. Number 3. May kasamang one-piece light indoor signage at one-piece tarpaulin. Number 4. Access sa back-office dashboard at lifetime customer and technical support. At number 5. Kapag merchant ka ng Philtech, pwede ka din magkaroon ng referral bonus at kumita sa bawat transactions. Mas maraming transactions, mas maraming ang pwedeng kitain. Paano ba ang proseso ng pagkita sa Philtech ATM? Ngayon ikaw ay isa ng Philtech merchant, maaari nang magpunta sa iyo ang mga customers upang mag-withdraw ng pera. For example, si customer ay mag-withdraw ng 1,000 pesos, ang device ay mag-charge ng 35 pesos withdrawal fee kay customer sa kada transaction. Next, process mo ang transaction on your device.
Once na successful ang transaction, ay bibigyan mo na si customer ng cash na 1,000 pesos. Ang cash na binigay mo kay customer ay babalik sa iyong registered bank account the next day kasama ang 10 pesos commission. Maaari ka din kumita sa iba pang services gaya ng balance inquiry, fund transfers, fund deposits, bills payments, e-loading at marami pang iba. Ang dali lang, di ba? Sobrang laking tulong nito sa mga ATM card holders sa inyong lugar, lalong-lalo na sa mga 4Ps beneficiaries na hindi naabot ng mga bangko at ATM. Ano naman ang advantage sa'yo bilang Philtech merchant? Una, one-time payment lang ang franchise fee para maging Philtech merchant. Pangalawa, handheld or portable ang device kaya pwede dalhin kahit saan. Pangatlo, variety of services ang pwede mong ialok sa mga customer mo. At meron ka ng income sa bawat transaction. Kaya siguradong mas dadami ang magiging customer mo. Pang-anim, pwede ka pang kumita sa mga referrals mo. Sobrang in-demand na negosyo ngayon ang Philtech ATM withdrawal, kaya huwag kang magpapahuli. Kung interesado kang magsimula ng ganitong negosyo, mag-contact lang sa 0993-238-6989 or mag-email sa northluzonmerchant@gmail.com para makapag-set ng schedule for orientation. Ano pang hinihintay mo? Tawag na!